Ma'am, sa tuwing nag-aano kami ni Mister, parang hindi po siya nilabasan. Parang parehas po kami. Nako nako, parang problema nga yan. Bakit? Sinubukan mo na bang tumuwad? Ganun pa rin ba? Nako nako, pag ganon, mahina kayong nilalang. Pero ito, Inday, makinig ka ha. Ayon sa artikulo ng The Asian Parent, ang orgasmo ng mga lalaki ay katulad ng kanilang mga ari. Ito ay halata dahil ang hatid nito ay ang ejaculation o semen. Pero yan ang akala natin. Pero sa katunayan, ang mga lalaki ay maaaring marating ang malaking big O kahit hindi ito nilabasan ng kahit ano. Ayon pa sa article ng The Asian Parent, kapag narating nila ang orgasmo na walang ejaculation, ang tawag dito ay dry orgasm. Ito pa, ayon pa sa mga eksperto, ang mga dahilan kung bakit matagal mag-orgasmo ang ilan na mga lalaki. Number one, operasyon. Kung sumailalim ang isang lalaki sa operasyon, natanggalin ang kanyang pantog o prostate gland, kailanman ay hindi siya makakagawa ng semen. Pangalawa, namamali ang daan ng semen. Sa ibang mga lalaki, kapag sila ay nag-oorgasmo, dumadaloy ang kanilang semen sa kanilang pantog imbes na palabas sa kanilang ari. Ang tawag dito ay retrograde ejaculation. Pangatlo, hindi sapat ang semen. Ito pa, ayon sa mga eksperto, paulit-ulit na orgasmo. Ang labis na sunod-sunod na orgasmo ay nakasaid ang similya ng lalaki. O, ayan Inday ha, alam mo na kung bakit parang, di ba, parang hindi naman siya naaano sa inyong happiness na dalawa sa tuwing nag-aano kayo ng inyong schedule. So, ayun, malay mo, inoperahan pala, hindi mo alam, o, di ba, merong tinatawag na dry orgasm. So, kapag ganon, may mga ganong posibilidad talaga. Marami talagang posibilidad kung bakit nangyayari iyon. Maaaring naabot niya na ang malaking big O. Hindi mo lang alam. <laughs> Oo, ayun. Kaya sa para sa iyo naman, Inday, kung bakit nangyayari sa iyo yan, dahil baka maaaring ikaw ay stress, o pangalawa, baka yung partner mo ay hindi ka man lamang pinoporplay. Yung diretso agad ba, ganon. Kapag diretso pasok ay talagang wala. Dapat may laro muna. Siyempre, ganon talaga. Kailangan nyo muna ng konting games, o diba?
<laughs> So, ayun. At syempre, uh, ayun <laughs> lamang at alam mo na, lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. So ayun, sa mga gustong magtanong, just comment lamang o di kaya mag-message sa akin sa aking inbox. So ayun, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please i-subscribe mo na ako at i-click mo na rin yung bell <laughs> para ma-notify ka sa aking mga bagong video. Maraming maraming salamat. Bye!